Kakaiba ang trip ng isang kawatan sa Cebu na mahilig mambiktima ng bahay ng mga Koreano. Ang kanyang modus, pasukin ang mga bahay habang nakabrief lang. Nasa frontline ng balitang yan ang aming Visayas correspondent, John Aroa.
Nakabrief lang habang bumababa ng hagdan ang lalaking ito nang makuna ng C C T V sa loob ng isang bahay sa Lapu-Lapu City, Cebu, pasado alas tres ng madaling araw kahapon. Ang lalaking yan, kawatan pala. Tinangay niya ang isang vault na may lamang tatlong milyong pisong cash. Nagpaikot-ikot pa siya sa loob ng bahay hanggang sa tuluyang tumakas. Hirap siyang kilalanin ng mga otoridad dahil naka-face mask ang suspect. Pero hindi pala ito ang unang beses na umatake ang nakabrief na kawatan. Dahil nitong linggo ng madaling araw, nahagip din siya sa C C T V nang tangay niya ang sampung libong pisong cash sa isa pang bahay. Nasapul din sa video noong nakaraang buwan nang pasukin niya habang nakabrief ang isa pang bahay. May dala lang siyang damit pangtakip sa muka pero inaalam pa kung ano ang ninakaw niya ng araw na yan. Ayon sa Lapu-Lapu City Police, posibleng pinag-aralan muna ng suspect ang kanyang mga bibiktimahin.
Makikita natin itong suspect is uh, isa lang yung profile niya. Mm-hmm. Tapos uh, parang uh, gumagawa siya ng trademark na tuwing umaakyat siya o pumapasok siya sa isang bahay is eh, naka-underwear lang siya, naka-brief lang siya.
Ang isa pang nakapagtataka, madalas bahay lang daw ng mga Korean nationals ang pinupuntirya ng kawatan, kaya hinala ng mga pulis.
Based natin, so makikita natin sa mga, sa profile ng uh, suspect is uh, makita natin build niya, pati yung uh, chinito niyang mata. Kaya hindi natin dinidiscard yung possibility na isang Korean national din yung suspect.
Posibleng pamahiin lang din daw ng suspect ang pagsusuot ng brief tuwing may pupuntiryahing bahay sa paniniwalang hindi sila mahuhuli. Patuloy naman ang pagtugis ng mga pulis sa nakabrief na kawatan. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five, Visayas.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.